Nay, asan na kaya yung asawa ko? Katuro! Katuro! Kagabi ko pa hinahanap yun. Saan ba natulog yung taong yun? Ano ba? Katuro! Ne, may tao sa loob. Turo!
Ah.
Anong ginagawa mo dyan? Ha, kagabi pa kita hinahanap.
Ay, dito ako natulog.
Bakit dyan ka natulog? Pambihira tong taong to.
Iniwan kita kagabi sa katre.
Kaya pala paggising ko wala akong katabi.
Kasi nga mahal, baka ano hilain tong sasakyan, eh hindi pa natin bayad.
Pambihira ka. Talagang natulog ka dyan, ha? Sosyal ka, ha?
Natulog ako dito, mag-isa ko. Ha?
On, naka-aircon ka pa natulog.
Kakagising ko nga lang eh. Eh siyempre ah!
Kamusta nga rin yung tulog mo dyan?
It's very good.
Oh.
Good, mal.
<laughs>
<laughs> Dito ako nagganon-ganon ako. Tapos nagpa-music-music ako.
Oh.
Mal, sinusulit ko kasi, mal.
Oh.
Baka mamaya hindi natin mabayaran to ng isang buwan.
<laughs>
Eh, zero down payment.
Ay, bongalo.
'Di ba? Oh, kaya ano, magpapasko naman, siguro may panghulog tayo ngayong buwan ng December.
Oh.
No, kasi mag mag Christmas carol ako.
Mal, na,
Baka yung mga followers niya, baka pwede naman. Baka naman.
Mal, napapansin ko parang mas pinipili mo na yung sasakyan kaysa sa amin, ha?
Ay, Mal.
Parang mas gusto mo pang makasama yung sasakyan mo kaysa sa amin.
Hindi, Mal, kwan ka lang. Naninibago ka lang kasi ako lahat nag, nagwawalis, naglulaban, nagluluto, nag, nagiinaw. Eh, hindi ko na magawa kasi may ano na ako, babantayan na ako.
Yun na nga eh. Yun na nga sinasabi ko, parang alagang-alaga pa tong sasakyan kaysa sa amin eh.
Ay, excuse me, with feelings and emotion, hindi naman ah. Ayan o, ayan o, kasama mo. Oh.
Oh, ayan oh, si papa mo hindi mo katabi kagabi kasi dito natulog <laughs> sa sasakyan.
Eh, siyempre, iniwan ka. Kuna man eh, na, na.
Ano pangalan nung sasakyan mo?
Navi.
Navi?
Yes.
Taray, bakit Navi?
Kasi nagchat sa akin yung ano, yung first owner talaga nito. Tapos sabi niya, "Hi sir, ako po yung first owner ng sasakyan, ingatan niyo po."
Ah, ano sabi niya?
Sabi niya, Navi po, sabi niya.
Ah, Navi po yung pangalan ng sasakyan.
O yun. Uh, kasi Navara to, kaya Navi na lang para ano.
Ah, ay bongga.
O di ba bonggacious?
Oo, kasi kaka <laughs> kasi kakabsat, ang naisip namin nung una, Carturo.
Kuna ba na hindi? Mm. Oo.
<laughs>
Tapos ngayon, Navi.
Navi pala yung totoo niyang ano, real name.
Oo. So, ayun. <clears throat>
So, nickname niya na lang si Carturo.
Mm.
<laughs>
Hindi ko pa pwede siyang ibiyahe-biyahe ng pangmalayuan kasi hindi pa siya nablessingan. Kahit second hand to, eh, papablessingan namin sa linggo. Kaya abangan nyo yung picture-picture niya.
Yes, kunak manin.
So maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa, sa Panginoon kasi itong mga ganitong property, eh, regalo lang sa atin, hindi natin pagmamay-ari. At sa Diyos lahat ng papuri siya nagbigay nito. Kumbaga pinahiram lang niya sa atin. Yan o. So, sa mga followers namin, maraming maraming salamat.
Uh, oh, basta wag ka na matutulog dyan mamayang gabi ha. Tayo muna magkatabi.
I'm not sure.
<laughs> Sige na, babay ka na.
Ah, sige na, bye-bye. Maraming salamat po.